Ana. And then, ang katong angkla diri, no? Diri ang katong parang may angkla dito.
Angkla.
Oh. I-angkla na lang po ako ang ikuan, iporma.
Oo, angkla. Okay.
Tapos may snakehead yan dito pero wala nang ano.
Wala na.
Pero ang orientation ng snakehead papunta doon sa ano. Ito yung butas natin, yan.
Butas natin.
Yung snakehead or turtle head ba yun? Kasi mayroon siyang parang mata dito.
Oh, mata.
Oo. Tapos sa kabilang lupa, sa boundary, meron yan dyan pero hindi naman natin.
So ito lang muna natin, tatlo muna ano natin. So ito lang yung mga unang yan, ganyan, ganyan yung tsura, no?
Pero napa
Bato, bato. Tapos snakehead, ito yung butas. Kung titingnan natin na ano, is parang lahat naka-point dyan sa kanyang orientation. No, kung ima-mapping natin siya, kahit lagyan ko ng mapping yan, naka-orientation ng ano yan, northwest orientation. Hindi ko lang alam tong baton to kung nasa taas to o naka-side ba tong baton to o naka-top.
Sa side siya, sir.
Nasa side tapos may bilog. Kung nakatingin yan dito, pwede nakatingin.
Hindi, sir.
Hindi siya nakatingin.
Nakatalikod.
Katalikod.
Nakatalikod. So nakatalikod siya. O ibig sabihin, papunta patalikod ang ano, papunta doon.
Oh, doon, papunta doon.
So kung titingnan natin, naka-reverse siya. So reverse ang kabila, ito nakatingin. Ito, in angkla, hindi ko alam kung naka-side ba siya o naka-top rin ba siya. O sabi mo, butas to, butas to. Kaya ang titignan niya dito, lupa agad, ilalim. Tama ba? Kasi tagusan ng...
Hindi, lupa, tagos.
Tagusan niya, sir.
Pero saan naka-orient to?
Ito sa...
Kung titingnan.
Dito rin nakatingin.
O ibig sabihin butas to, sir. Tapos ganun.
Oh.
Oo.
Nakatingin pa ganun. O sabihin natin ito, butas. So naka-orientation siya ng halimbawa kung ganyan pa rin is naka northwest. Parehas ang ano sa kabila, kung dito sa kabila naka-back position siya, back azimuth, nasa south orientation siya. Di ba? South orientation. Ito naka northwest orientation, ito naka northeast, no? So pag sinabing northeast orientation, ang hinahanap niya punong nakaraan. No? Punong nakaraan dito. Wood. Wood, ibig sabihin vintage tree ang hinahanap niya
Na
Lubang kahoy.
sa northeast.
may kahoy daw di ako sa una ko nga tipulo.
Oh. Ngayon, sa northwest, ang hinahanap niya is siguro ang panahon nito is tinatawag natin is hapon ng mga dating ano ba? Industrial ba? Kung tawagin, mga ginawang ba, may bahayan dito ng Japanese before, kasi nasa northwest orientation siya, northwest. So kung titignan natin yung ano, masyadong malapit yung orientation niya. Kung kinuha nyo to. Ang basehan nyo dito, hindi ko alam, in-scan nyo, in-scan agad. Scan agad ang ginamit, satellite, tama ba? Satellite. So nakita nila na may image, na mayroong result, no? Nakita ko dun sa cellphone. Ngayon, para sa akin, kung pag-aaralan ko to, sir, no? So yung butas na angkla, pwede siyang naka-triangle position, no? Pag ganun. So kung alignment siya, no?
Itong back azimuth niya, dapat to makita kung saan to. Kasi pakabila pala, pa-reverse pala to eh. Yung ano niya, yung hole niya. Kasi ang hole sign na dalawa means tunnel sign. Ibig sabihin, mayroon cavity sa ilalim. Kung sa Japanese sa pag-aaral. Ito, angkla, ibig sabihin, ganun din. Sign of tunnel din siya kasi tagusan siya. No? Yung angkla na, tapos pwedeng sabitan ng parang tali. Kung tama yung position niya, pero yun, sa tingin ko, yung angkla niya parang, ano sir eh, nakatago sa lupa eh.
Hindi.
Hindi, naka, concert sir.
Nakatingin eh.
Naka, hindi, parang ganun lang yung align niya.
Naka 45 degree. Onti lang, alay niya.
Oh.
Pero pag tinignan mo siya, makikita agad yung lupa.
Oh, yung banda doon kasi mataas man doon. Ang dito banda, nakaharap siya dito, yung dito papunta, nasa taas.
Dito.
Kasi mataas man dito.
Okay, so kung sa sabi mo turtle head, mayroon din na snake head, sabihin natin turtle head, tinatawag natin ano, decoy position.
Or snakehead ba yan? Oh.
Yan. Dito, decoy position yan, ibig sabihin tinitingnan niya, may decoy position. Yan ang ibig sabihin niyan. Para sa akin ha, ito, dapat yan pare-parehas yan sa harap to tunnel. Dapat magkakaharap. Yan nasa likod.
Yung kasi yung ipakita ba nako kol nga kuan kol murag lahi man jud mga kol na pa jud bato lagi.
Yung sinabi sa akin gano'n, may gano'n-gano'n.
Katong may mga oh may ganon-ganon oh yung parang meron pa yan isa dito sir na bato wala siguro.
O gano'n, mayroon dito. Yan. Yan.
Wala na.
Ngayon, wala na. So medyo naguguluhan sila, no? Medyo, ako din naguguluhan. <laughs> Kaya ganito na lang. So since naman na yan ang formation natin, tapos dito kayo nagbangag at tinignan itong turtle head na decoy position, tapos mayroon hole, sabihin natin hole, ibig sabihin deposit ang tinitignan niya. Pero yung deposit niya, pang decoy, pang ano ba, panglito ba? No? Ngayon, ito ang inaano ko, pinag-aaralan ko itong dalawang to, itong dalawa. Angkla, papunta dito, reverse dito, patalikod. Patalikod naman. Patalikod dito. So ngayon, ang gagawin natin dyan, so since yan lang ang pag-aaral ko, kung naka-triangle position siya ng ganyan, ang dating, ganyan ha, so hindi pumasok yung ano, yung bangag. Hindi,
Pero kung malayo naman na orientation, meron niyang marker dito sir, meron din niyang marker pero nandiyan sa kabilang ano, lote na oh.
malayo ang orientation. Ah, malayo ang orientation.
Kung sa malayo ang orientation ka, titingin.
So kung malayo ang orientation, titignan niya to.
Oh.
Mas kaya niyang tignan yung ano.
Di ba kol na dia kol isa? Oh.
Kaya niyang tignan tong ano, itong kabila. Ito, kung may marker dito. Kaya niya tignan.
Parang
Tagusan din dyan.
Oo.
tagusan din parang katulad ganito.
Pero mas malaki yung
So ito,
Malaki.
bato diyan.
malayo na to. So posibleng
Dito may triangle dot.
triangle dot.
Oh.
Ito dapat hinukay nyo kasi ano na yan eh. Hanap ng tatlong puno na naka-triangle.
Triangle dot talaga to, sir?
Triangle, triangle talaga, sir.
Sure ka, sir? Triangle dot, tapos dot.
Oo. Nandyan lang man yung bato.
Ito yung may tatlong naka-triangle. Dito, di ba mayroon dito? Sabi niyo may triangle dito sa likod.
Hindi yun, ano yun, marker yun.
Hindi, yung marker yon nilagay nila.
Marker lang yon. Hindi ba kayo nagtataka bakit naka-triangle? At ito yung mayroon dito ano, dot.
Yun nga eh, wala naman kami alam dyan sa...
So, hindi natin alam kung ito yung nilagay nilang marker na may triangle, naka-position doon. Based on analysis, no? Analysis, bakit na may triangle position? Kasi ang ibig sabihin niya, maghanap ka ng tatlong puno na mayroon item sa gitna. Tatlong puno naka-triangle. Madistansya yan masyado. Hindi yan magkakalapit.
Problema kung puno, sir, wala na mga ano.
Puno, oh, sabihin natin sir, yung ni-remark nung, ni ano, yung lumipad yung chopper ba? Tapos nilagyan ng ganun. Naka-triangle position. Sabi mo, di ba? Tama ba ako, sir?
Oo.
Hindi natin alam yung panahon na yon. Kung ano ba yung panahon na to. Tagal na nung panahon ng Japanese era.
Hindi, pero yung paglagay nito, sir,
Bago lang.
Bago lang.
bago lang yun. Oo.
Oh.
Yung panahon niya na,
Si kuwan na naglagay niyan, sir, si mga tauhan ni Alusos.
Pero nakapagtaka, ba't naglagay ng triangle?
yan.
Yun lang nakapagtaka. Kung sabi mo bago lang, baka alam nila. Sabihin natin may Japanese map sila hawak.
Yun nga.
Di ba?
Siguro, yun, oo.
Yun ang sa akin ha, kung may Japanese map silang hawak.
Siguro.
Alam nila yung position ng triangle na puno.
Kaya dati kasi gusto nila bilhin itong mga lupa.
At alam niya yung pin location kung sa bawat isa. Kaya nilaglagan nila ng marker.
Siguro. Marker.
So wala na yung puno. Sabihin natin wala na, patay na lahat. At sa tagal ng panahon. Sabihin natin bato, naka-triangle, naka-position ng triangle. Kaya kasi ang hinahanap nitong triangle nito is item na tatlong puno nakaraan.
Nakipicture ani ko katong sa bato.
No?
Na.
Ganyan. Para sa akin ha, kasi hindi ko nakikita sa akin.
Tanaw na ito.
Gusto ko maputol yung hinukay nila dito sobrang lalim. Kung meron ba talaga, kung ano ba nakuha, decoy ba o item. Dalawa lang.
Kasi tatlong beses na yan na-scan.
O, tatlong beses na na-scan, isang
Tapos, yung result ng scan, same pa rin.
o,
Kaya, ano talaga, tapos parang buo talaga yung ano.
so ang scan daw doon is buo pa rin. Wala nang pagbabago. Nakita ko talaga doon sa scanning, buo pa rin. So, pag-aralan natin kung ano nakakuha nung scanner, kung decoy ba o treasure talaga. No? Mas maganda talaga ma-finalize natin. Yan ang pinaka ano din. Matuldukan ba natin kung ano meron dito? So, kasi malaki na yun ano eh.
Oo, sir.
Malaki na yung gastos dito eh. Sobrang laki na. <laughs> Tsaka nadadami. So, medyo nagugulo sila. Kaya gusto kong ma-clear kung ano meron. No? Grams at saka kilograms. Ang kilograms, volume yan ng item. Ang grams, dyan natin makikita yung mga vein, mga bina. Kasi gramo lang nabubuo natin dun eh. So, i-discriminate natin yun Discriminate natin yung volume, yung laki ng item, kung mabigat ba talaga, at gramo. Yung gramo, yun na yung mga bina. Okay? Para ma-check natin. Dito pala ma-discriminate. And then, ito. Siya yung nagbibigay ng location. Ang pinaka-below niya, pag 50 below, negative.
So may reading.
May reading, 226, pumasa siya. Ang tanong, saan?
So good yung reading.
Yun lang sa akin ha, saan? Tama ba talaga to? No? Yan, no? So gagawin natin, ikot tayo sa kanya, sa circumference niya, ikutan natin. Siya ang magtuturo ng allocation kung saan meron, no? Yan, ganyan siya, oh. So, yan. Ibig sabihin, kapag nag-X yung boss, meron siyang allocation patungo sa doon. Yan ha. Doon. Yan, oh. Gumalaw kasi siya, boss, eh. Gumalaw. Kapag gumalaw yung ano, pag gumalaw yan, dahan-dahan ko lang ha. Yan, oh. Yan, pag gumalaw, ibig sabihin, mayroon siyang location papunta doon, patungo doon.
Ah, okay.
Okay? So, papunta dito ha.
Good sign.
Dito, papunta.
<laughs> Oh, maganda, maganda, maganda.
Ah.
Good sign.
Ayan oh, papunta oh.
Kay kabalo sa tong bangag.
Ayan oh. Ayan oh.
Okay.
Oh.
Sigarilyo palayo sa kay
So, ayan. So, isa,
labay na dyan.
dalawa. Ibig sabihin, dalawa lang meron item dito. Walang marami ha. Kasi dalawa. Kasi umiikis siya, eh, no? Kapag umikis siya, ibig sabihin, may nadetect na mga bina yan sa ilalim. No? Ayan. Ayan, oh. Dami, oh. Ibig sabihin, walang tigil. Oh, dito nawawala.
Daming katanto.
Dito meron. Hanggang doon yan, meron. Ayan, oh.
Anayati na bini.
Ayan. May bina. So, ganito gagawin natin. Discriminate natin sa volume. Hanapin natin yung target natin. Dito tayo. So, ayan. Ayan, oh. Gumalaw siya talaga. Ayan, oh. Ibig sabihin, tumuturo.
Sunod kamo dito, sunod-sunod lang.
Kuha tayo ng ibang site.
Patay. <laughs> Hindi ka makalipad dyan.
Pag
Na mo kuan kita tong pero meron kan di siya mo ano ba sa dapit ang laigo anak dapit ang area.
Tawag ka na dito.
Ya, mga ikis no.
Nagbutas man ko. Nagbutas man ko, noon sa ka.
Ayan ko lang ha. Kailangan ko lang ha.
Matigas na yun sa ano.
Natudlo dito sa bangag.
Siyempre.
Kani nga bangag yun ang natudlo.
Tama.
Sir, to, lagyan mo ng ano.
Oh, ginamarkingan na niya
Marka.
Marking, marking.
tanan, marking diya, marking dito.
Ito, marking. Ito, marking. Ito pa, marking. Ito. Ito, marking. Yan.
Tanawa, sunod, sunod. Katong dito ko, ako dito ko, naman daw dito. Isa na sa video.
Dalawa.
Ha?
Ito niyo doon.
Atuon dito kung asa na dapita, basig dito ba sa tumoy o diri wa ko mabalaan.
Murag dito
Pero dito ditudlo isa dito.
sa dulunan gapakadto ba?
Tignan mo na ito, marking to ha, sir ha.
Dito pa ingon.
Ah, may kay dira sa bangag gid tudlo.
Tama yung butas ha.
Ah, tama gid.
Sa ilalom nagikan?
Sa ilalom lagi na. Pati kay ilalom na kay na.
Dito na na sa ilalom. Ato. Ito pa dito yan ra.
Dito. Oh, now. Na turo gitu.
Kaduha na lang agad eh.
Eh, salamat. Ah.
Siyempre, ano yung itudlo dito sa asa dapit.
Tama gid.
Tanawa, na, tanawa tuyok magani dito dapit oh. Dito ni ikis na dito ganiya.
Loko.
No. Okay, babayin ko ito ng konti. Kunti lang ha.
Dito pa lang katuyok na oh. Diya pa lang gani oh, katuyok na oh. Dito pa lang katuyok. Kusog na kaya 24 karat na iyahang gi-set niya 24 karat.
Agad, tuyok na. Kusog na ang tuyok na rin.
Ano diya sir, kay malubong ka diya. Kuan.
Oo, yun na.
Ah, malalim na.
Mo lagi ang problema mo ingon ka magano asa na ka posisyon. Ingon ka siya kana diha mao na na ano ta. Pero dito pa lang gani ma'am, tuyok na kami dito dito.
Malalim na ba to?
Medyo malalim na. Anim na set.
Dira sa kwan sa.
Anim ba na set na yon?
Di ba ang
Malalim yan dyan sir ha, baka maano ka.
Sige lang, sino ko lang sir.
Tamang butas, no?
Tama? Tama gid.
Tama ang buta, sir?
Kaso kailangan malawak ang butas.
Ah, kinahanglan siya widen.
Right? Basin. Basin yun.
Niyati na.
Nako.
38 meters.
38 meters distance.
Hindi, 38, ano namin?
Dito na, dito lang ako nakaupo, nakatayo.
Na.
Dito pa lang yan, ha.
Pagkalaluma.
114 feet.
Sila?
214.
My God.
Ano siya, sir? Deposit.
Deposit talaga. May reading eh. Pakita ko. Sige, wait lang. Oh, ito ha. Ito tayo, nasa taas. Nasa taas ako ng scan. Nakita agad yung boulders na makapal. Makapal yan, sir, ha. Sa image, maliit lang. So, yung mga tubig, may mga tubod. Meron siyang daluyan ng tubig papunta doon. Papunta dito. Yan. Dalawa ang daluyan ng tubig, nakaganon, no? So, boulders pa rin, sir. May mga bato kang tatamaan hanggang baba. So, may mga minerals siya. Itong mga minerals, mga bina na hindi gano'n ka-high grade pa. Tama lang. Ngayon, pagdating dito yung dalawang yan, ito matindi, sir. Ang lalim talaga, sir. No? Ibig sabihin, ang binaba niya, tubig, buhangin, lupa, hanggang sa item. So, ibig sabihin, ito, nakababad sa tubig. Ang butas, ang void space. Nakababad. Yan yan, no? Dalawang meron. Kabilaan, ibig sabihin. Kabila, kabila dito, meron. Kung titignan natin yan mula dito, sir, pumapasa yan sa, pasado yan sa ano, reading. Yung reading, sir, ang pinag-aano natin, ha. Sumasagad siya.
Sabi na ko, drone na.
Ayan, yung mga yan, is means gold yan, sir, nakabutang sa ilalim.
Ah, wala oh.
Pag nasa taas, so calculated niya, sir, hanggang dito, kung titignan natin kung gaano kalalim, ito.
Wala.
38, ayun, no?
38 meters.
Distance siya mula dun sa taas hanggang sa baba. So, ngayon, di ba, nakakalculated distance ako, sir. Kung halimbawa, may ballpen papel pa dyan, sir? Para ganyan. Ang scanner natin, nakaganyan. Kinuha niya ng ganyan kalawak. So, tinamaan niya. So, pag itinayo mo to, hindi pa masyado perfect yung 38 meters, pwede pang tumaas. Kasi, calculated eh. Ha? Pag ginanon mo yan pataas, ibig sabihin 45, hindi na siguro abot, pero malalim na kasi masyado, ano, 40, malalim pa rin yun.
Siguro abot, hindi na abot siguro ng 50.
So, ibig sabihin, tama yung design ng Hapon. Kasi pwede sila nag-tunnel sa baba, hindi naman sila pwede mag-tunnel dyan ng mababaw lang yung ano, mababaw lang yung tunnel kasi pwede mag-bar down. Kaya siguro nag-tunnel sila malalim, pasok sila dyan, papunta doon.
80 footer.
Pag ganun. No? So, Yun naman sa kalkulasyon mula dito. So, kailangan pag nagbangag ka talaga, sir, gagamit kayo ng compass kung sino abantero magaling gumamit ng compass dito. Yun ang dapat niyang gamitin pag naghuhukay siya, nag-ano siya, kakalot ba? Hindi mawala yung allocation ng ano, orientation ng paghukay. Ito laging nasa south, sir, orientation. Ayan, no?
Balo yung kompas na, ay yung cellphone na gagamitin, nakaganon.
Ganyan lang.
Ganyan?
Oo, oh, ganyan. Parang ganito ba? South. Oh.
Oh.
Halimbawa, ito yung butas ko.
Pareha sa imong kuan.
Mapping kasi yan, sir. Mamapping tayo eh.
Pareha sa imong kumpas yang ang gamit.
Oh, nasa south. Yan, ganyan, ganyan. Sa south. Hindi ka mawawala sa south ng 180 degree. Kailangan hindi ka mawala sa 180. Kasi southeast naman, sir. Pareha southeast.
Pero pababa yan, sir, kasi ganito, ganun kasi yun, di ba, ganyan?
Pababa.
Pero yung kompas natin, pag ganun siguro yung ano. Hindi.
Oh. Ay, hindi. Mag-iba yan, sir. Mag-iba yan. Maguguluhan na yan. Ganyan tayo. Kasi ang tamang procedure ng compass, ganyan po. Hindi pwede pababa kasi hindi may <laughs>
Oh, kasi yung ano, yung ganyan.
ganyan tayo. Ano lang, sir. Basta, ang akin dyan, sinking pa south. Huwag kang dalagkang.
Ah, sinking pa sa, yun yung ano ko, baka ano sila, ganun pa sa south.
Oo, sinking pa south. Huwag kang, oo. Wag. Huwag pupunta ng south.
Oh, baka pupunta.
Sinking pa south. Ibig sabihin, pag sumisinking, hindi ka na, pag medyo naguluhan ka sa southwest, pasok ka sa south.
Sinking pababa, oh, yun.
Oh, di ba? At least, south ka lang. Southeast, southeast, southeast.
Pero sir, pwede siya butangan og marker. Pwede siya usukan.
Oh, pwede.
Yung target talaga.
Basta sinking lang siya tanan, dam.
Sinking lang siya.
Pasok sa south, pasok sa southeast, pasok sa south.
Pasok sa south.
Dalawa kasi ang mayroon. So, ibig sabihin, kailangan mo pumasok sa south, sa southeast. Doon ka lang pwede sa perimeter na yon. Wala ka nang ibang pupuntahan. Huwag kang pupunta din sa southwest kasi mawawala ka na sa orientation. So, ayun, yun ang problema pag backhoe ang ginagamit. Kaya mas maganda talagang tao ang ano siya. Oh, south na pala ako. Oh, dito lang ako sa thinking, oh, hanggang sa makapunta siya doon sa pinakamalalim na ano. Saka yung bina, ano nyo na rin. Kunin nyo na rin.
Ay,
May pusit.
Oo.
yung bina, sir, continuous lang din yun.
Kunin nyo na. Continuous yung bina, sayang yung bina para may process ba.
Ah, okay.
Tapos, pag nakaproseso, yun ang pang Binance. Diba? Bina.
So, makukuha namin yan, sir, dyan sa